Nasa ano lang siya, sa dagat lang talaga siya, sumisipsip lang siya ng tubig. Ayan. Ang lakas pa naman ng higop niya ng tubig, humihigop lang siya ng tubig. Tapos pagka natapos na siya ng higop ng tubig sa dagat, ibabagsak na naman niya yan, gawin na naman niyang ulan. Pag kumulog, kumidlat na, pag punong-puno na siya. Buti nga ganyan, no? Nag-stay lang siya dyan sa, ano, sa gitna ng dagat. Ay pagka yung ipo-ipo na tumatakbo na, ako, ililipad ka talaga. Ayan, andyan lang siya, tapos magiging buhawi yan. Oh, kulog, kidlat, gano'n ang mangyayari na naman dyan. Ito naman. Ang ano ng science. Ang lakas, oh. Siguro ang daming nahigop niyan. Oh, ang lakas ng ikot. Nakatakot yan. Ay, buhay ng tao talagang kailangan talagang kailangan manalangin para maging maayos. Ayan. Kunti, parang kunti-kunti na lang siya.